Ayos yung ano ni ate ah. Kulay ano ah, kulay mais. Ay, si ate ah. <laughs> Dandahan lang tayo mga kaibigan at medyo maaga pa naman.
Bahala ka sa buhay mo.
Malapit na naman tayo mga kaibigan, nandito na tayo sa ano, bagong palengke. Kaya dahan-dahan na lang tayo. Medyo ano pa naman mga kaibigan eh. May alat pa naman ako ng ano, thirty minutes para ano, makapaglinis ako ng sasakyan. Ito, medyo bumilis na, wala nang traffic sa highway ano na to mga kaibigan. Highway ng Taytay mga kaibigan. Ayan, wala nang ano, sasakyan mga kaibigan. Kaya pero ingat pa rin kasi bigla-bigla lang may sumusulpot dito eh. Kasi madalas dito mga kaibigan, itong highway na to, madalas ang aksidente dito dahil sa mga pasaway na tricycle. Oh, Alam naman nila kung saan dapat sila, pero minsan nasa gitna pa talaga tapos bigla pang tatawid. Dami talagang ano dito mga kaibigan. Karamihan dito mga kaibigan aksidente, tricycle, nakasingle. Eh, siyempre nagbubulaga sila mga kaibigan eh. Nakakabulaga eh. Kaya ano tayo mga kaibigan. Tingnan mo to mga kaibigan. Intersection yan. Dapat dandahan, no? Tingnan mo yung tricycle, biglang hahagibis dun sa ano, patawid. Hmm. Oh, ito na mga kaibigan. Nandito na tayo sa ano. Oh, tingnan mo mga kaibigan, tricycle na yun. Talagang pasaway talaga. Doon pa talaga lulusot sa ano, eh, alam nilang bawal sila doon. Lumuslusot pa rin talaga doon. Muntik na naman ako doon mga kaibigan ah. Siyempre, isipin mo, walang ano doon mga kaibigan, walang tatawid.
Bigla na lang susulpot sila doon mga kaibigan. Muntik na naman ako doon ah. Sige mga kaibigan, hanggang dito na lang. Maraming salamat.